Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga Dutertes. Nag-file na ba sila ng Certificate of Candidacy? Anong posisyon ang tatakbuhan? Uh, pangatlong araw na po ito, October three. Okay, may narinig, uh, may balita kanina, U N T V. Nako, meron ng isang Duterte na nag-file kahapon. Sino? Rodrigo Duterte. Okay, ano ang tinakbuhan? Oh. Sige, pakinggan muna natin itong balitang ito. Sino si Rodrigo Duterte na nag-file na ng Certificate of Candidacy?
Undecided pa rin ang Duterte clan kung sasabak pa ba muli sa national position. Ito ang mariing sinabi ni Congressman Paolo Pulong Duterte sa media matapos maghain ng kanyang anak ng Certificate of Candidacy na si Rodrigo Duterte the Second bilang representative ng first District ng Davao City sa ilalim ng partidong Hugpong ng Pagbabago, Hugpong sa Tawong Lungsod o H N P H T L. Ayon kay Congressman Duterte, magu- magulo niya ang politika ngayon at magkakaroon pa sila ng pag-uusap ng pamilya kung ano ang magiging plano nila sa eleksyon.
Wala pa ko kabalo kay sa karon ang akong asawa ug akong duha ka anak murag di naman ganahan nga mo lansar ko kay tungod aning gubot lagi aning administrasyon against sa mga Duterte. So amo pa istoryahan pamilya kung unsa gyud mahibal na na ninyo. Hantod October eight raman itong filing.
Okay. So yun na, Rodrigo Duterte the Second, apo ni P R R D, anak siya ni Congressman Paolo Duterte. Yun na, klaro, nag-file na ng Certificate of Candidacy, uh, representative ng First District of Davao City. I think uh, si Congressman Paolo, siya ang representative ng First District. So, all others, wala pa. Magmi-meeting pa daw. Okay. Hintayin natin ang October eight. Ganyan man palagi ang mga Duterte style na mahilig uh, last minute. So hanggang October eight malalaman natin kung anong mga tatakbuhan. Una, si P R R D. Uh, senador ba o doon lang sa local o hindi natatakbo? Si Mayor Baste, saan ba siya? Kasi nauna nang nag-announce si V P Sara na silang mag-aamang Duterte ay tatakbong senador. So matutuloy ba yun? Ito, si Congressman Paolo Duterte, uh, dahil tumakbo na yung anak niya na congressman, ay don't know kung pangatlong term na ba niya ito, hindi ko sigurado.
Baka, baka lang ito ah, posibilidad, baka tatakbo siyang mayor ng Davao City at si Mayor Baste tatakbong pagkasenador. Sana nga, uh, akin-akin lang ito ah, wala ang kasiguruhan. Uh, si P R R D, kung tatakbo siyang senador, eh panalo. Kasi sa lahat ng mga surveys, pasok siya. Nung unang mga survey, siya ang top na nangunguna palagi. Ngayon, itong mga latest survey na, na nasa number three, number four na lang siya. Kaya lang, pasok pa rin. So, ang tanong kay P R R D is, kaya pa ba ng kanyang health condition na babalik sa politika? Ano sa tingin nyo? Paki-comment ko no mga kaibigan. Dapat pa ba ang tatakbo si P R R D? Advisable pa ba? Uh, considering his age na eighty na siya ngayon ata o eighty-one? Sasabak ba? Kung ako ang inyong tatanungin, parang kaya pa naman niya. Ano lang, tahimik lang siya, kaya lang hindi masyadong nagsasalita. Kailangan kasi ng uh, kakampi ni V P Sara sa Senado itong next Congress. Uh, sa P D P, tatlo pa lang ang nai-announce na tatakbo. Uh, Senator Bato, Senator De La Rosa, and Phillip Salvador. Eh, wala na yon na uh, wag na nating asahan. Medyo mahina si Phillip Salvador. Si Senator Bato and Senator Go, palagay ko mananalo pa rin ito. Eh maganda kung tatakbo si Tatay Digong para sigurado may tatlong senador na nasusuporta kay V P Sara sa sunod nga Congress. Kasi uh, paghandaan nila yung impeachment complaint. <clears throat> Palagay ko itutuloy at itutuloy nila, what I mean with nila, yung grupo ni Trillanes, Hontiveros, France Castro, itutuloy nila yung impeachment. Timing lang ang hinihintay. Either ngayong Congress na ito, kung hindi matuloy, sure, next Congress, mayroong maisampa na impeachment complaint laban kay V P Sara. Kaya, ito po, uh, very crucial ito, ang mga Senado ang magiging judges, eh, kailangan mayroong ilang senador? Pito. Kasi eighteen senators ang kailangan para ma-impeach si V P Sara, kung may pitong senador na kakampi kay V P Sara, o ligtas na siya. So, kailangan P R R D, uh, Bato, Go, nandyan si panglima, Robin Padilla. I hope mananalo si Senator Imee, lima. And then, dalawa na lang, imposible. Yung sina Senator Villanueva, sigurado, boboto yan, maka-Imee yan. Senator uh, Miguel Zubiri at iba pa. So, yun po. Uh, merong, meron akong nakikitang pito o walo na susuporta kay V P Sara pag matuloy ang impeachment complaint. Okay? So, ilang days na lang is uh, five days. So, malalaman natin kung ano ang tatakbuhan. Mayroon akong narinig na ang kabilang kampo daw, yung administration side, is mayroon ng mga nakuhang mga barangay captains. Sino bang nagsabi nito? Si Attorney Sal Panelo. Meron na daw mga barangay captains na na-recruit ng administration na kakampi, uh, uh, magiging anti-Duterte na. Ano sa tingin nyo? Meron na bang, example, si mga Nograles. Yan, Nograles man ang mga perennial na kalaban ng mga Duterte sa Davao. Mayroon na ba silang sapat na influence ngayon para itsapuera o i-dislodge ang mga Duterte sa Davao? Palagay ko wala pa. Hindi pa nila kaya. Uh, lalo na kasi yung advice ni ni Attorney Panelo, kung hindi man magsenador si P R R D, mayor ng Davao. Pag siya ang tatakbong mayor ng Davao, walang makakatalo sa kanya. Yun ang uh, pahayag ni Attorney Panelo. Ano sa tingin nyo? Agree ba kayo doon? Wala pang makakatalo na ano. Uh, si Mayor Baste, maganda rin ang performance niya as mayor ng Davao City kasi merong bagong uh, uh, index o yung report ng uh, uh, gobyerno ng Department of Trade and Industry. In-evaluate niya ang mga urbanized cities and municipalities na Mindanao at Visayas. Ang number one po, top performing L G U is Davao City. Nangunguna siya sa infrastructure at economic development. So, yun po, accomplishment po yun ni Mayor Baste Duterte. Uh, kita mo, trabaho, trabaho lang ang ginagawa ni Mayor Baste. May speech nga siya noon eh, na Kung ayaw nyo sa akin, di huwag nyo na akong iboto. Basta ang akin, trabaho lang. Uh, gagawa ako ng mga un- unpopular uh, decision basta nakikita ko na para sa kapakanan ng karamihan yung gagawin ko. Ah, bilib ako, may, may prinsipyo itong si Mayor Baste kahit first time niyang sumalang sa politika. Kasi napilitan man lang siyang tumakbong mayor dahil ang kanyang ate Inday tumakbong vice president. <laughs> Kaya pinansak siya doon. Uh, nung una, ano lang, si Mayor Baste, di ba, ano lang, relaxing lang, papasyal-pasyal. Eh hanggang sumabak sa politika, nako, meron din palang ano, ibubuga. Uh, like father, like son. Yan po si Mayor Baste. So, uh, Mayor Baste or P R R D, hindi nila matatalo sa Davao. I don't know with Congressman Paolo Duterte. Kasi hindi ko siya masyadong ano, wala akong masyadong nakukuhang feedback sa kanya. Uh, hindi katulad nitong si Mayor Baste na marami akong nakakausap na ano, believe sila sa leadership ni Baste, napakasimpleng tao lang daw. Uh, hindi siya mahirap uh, okay, mahirap uh, samahan or ano, kasi down to earth. Na kausap ko yung classmate niya sa college. Sabi niya, nako, yan si Baste, parang nagbabasketball lang yan sa tabi-tabi, kumakain sa mga karinderya. Parang hindi anak ng mayor. Yang Baste na yan. Ganon ang ano. So, ganon. May, meron siyang ano, meron siyang uh, karisma sa tao. Kaya hindi nila matatalo. Okay? So, good luck, Rodrigo Duterte the second, Apo. <laughs> uh, apo ni P R R D, sumabak na sa politika. Ang tanong, ang lolo, kaabang-abang, hintayin natin hanggang October eight. Tatakbo pa ba sa politika o tuluyan ng magpahinga? Good luck po, Tatay Digong.